Panalo po ang Gilas Pilipinas kontra Iran kahapon by one point. Nakita po natin ang ginawa po ni Justin Brownlee mismo. Katulong sina June Mar Fajardo, Scottie Thompson, at iba pang mga Gilas player ano po, na talagang nag-step up para makuha ang panalong ito. Hindi madali ang ginawa po ng Gilas kahapon. Alam naman natin si Justin Brownlee, ano po, umpisa po ng Asian Game na yan, eh hindi pa totally one hundred percent si Justin Brownlee. Si Justin Brownlee po ay kagagaling lamang sa injury at kasalukuyang nagpapagaling pa lang. Kagaya ng sinasabi po ni Coach Tim Cone, uh, kung minsan si Brownlee, ano po, eh talagang <laughs> namimilipit sa sakit na lang kung minsan sa gilid po ng ano, uh, floor, no? Minsan nahihiga na lang si Justin Brownlee kasi hindi pa po talaga magaling si Brownlee. Kaya yung mga mahilig magkumpara dyan na si Brownlee daw ay hindi uubra kay R H J, antayin nyo na maging healthy si Brownlee bago nyo po sabihin yan. Dahil yung mga time na nagkaharap sila, kagaya sa P B A Finals, unhealthy si Brownlee. Kasi nga po, na food poisoning yung tao. Eh, I don't know kung merong foul play po doon. Pero na food poisoning yung tao, kita natin hindi one hundred percent. Kaya talagang dinumina yon ni R H J. Pero makikita mo yung performance nung Justin Brownlee na hindi one hundred percent, kumakamada pa rin talaga. Kagaya rito sa Asian Game, eh makikita mo, eh talagang nagdudumina pa rin at nagbibigay ng malaking punto si Brownlee. At yung team play na binabanggit po pagka si Brownlee ang nasa loob, napakalaki ng difference niyan kay Clarkson. Yung sinasabi nilang, eh si Clarkson sana dinala dyan, ganito, ganyan, et cetera. Alam mo, kahit si Clarkson ang dalahin mo dyan sa Asian Game, at sistema pa rin ni Coach Chot Reyes, yung dribble and drive na ginagawa ni Chot Reyes, na kay Clarkson lang ang play, at lahat ng tira halos eh nanggagaling lang kay Clarkson, walang pagkakataong manalo ang Gilas. Laglag, ano po ang mangyayari sa Gilas? At wag nilang sabihin mahihina lang ang mga kalaban sa Asian Game. Hindi po. Kagaya ng Jordan, yung national team pa rin nilang yan na dinala sa World Cup, yan pa rin po ang pambato nila. Ang China. At ang iba't ibang mga kupunan na nandyan po sa Asian Game. Ano po, kagaya niyang Iran na tinalo po ng Gilas. So congratulations po sa Gilas. Nasa semis na po ang Gilas Pilipinas. Tandaan nyo po yung line-up na yan.
ng Gilas Pilipinas, ito po ang line-up na sumalo sa kapalpakan ng S B P at ng M B P Group. Yang mga palpak na yan, ano po, na ginawa nilang kalokohan sa Gilas, ano po, na dapat sana napakalakas ng team. Ngayon nagkasabit-sabit, niremedyohan lang po ni Coach Tim Cone, ni Alfrancis Chua, ano po, ang team na yan para kahit papano may maiharap tayo at makikita mo ni hindi sila sumuko kahit underdog sila. Yung napakalakas ng line-up na maipapadala dyan, nawala ng dahil sa kapalpakan ng S B P na yan at ng M B P Group. Dapat sa mga yan, ano po, yung S B P na yan buwagin. Ano po, dahil talagang ano eh, grabe yung ginawa nila sa Gilas. Ang nagsasuffer ngayon, yan, kagaya po ni Coach Tim Cone, kagaya po ng San Miguel Corporation na magpapatakbo ngayon ng Gilas. Pero makikita mo, lumalaban pa rin ng Gilas. Buong puso pa rin lumalaban. Hindi sila nag-give up, hindi sila umatras. Yung sinabi ni Coach Tim Cone, kung aatras na ba tayo, ang sabi po ng mga player, lalo na ni June Mar Fajardo, eh tuloy lang, lalaban tayo. At yan na nga po, nasa semis ang Gilas. China po ang makakalaban po nila ngayon sa semis. So tingnan natin, suportahan natin. Wag na wag po natin ikukumpara si Brownlee kay J C, no? Magkaiba. Si Brownlee, team player po si Brownlee. Si J C, ah, ano lang po siya talaga. Talagang ang play para lang sa kanya, one on one lang. Ganun lang ang laro ni J C. Kaya ang ikot ng bola hindi talaga maganda. Kung hindi lang mahina ang China na huling nakalaban nila, baka itlog ang naiuwi ng Pinas sa World Cup. Di po ba? Dahil sa sistema ni Coach Chot Reyes, sa play na ginawa niya, then hindi rin maganda ang ikot ng bola dahil nakakoncentrate lang, nakadesign ang play kay J C. Hindi kagaya ni Brownlee, kahit i-design mo yung play kay Brownlee, lahat ng mga kakampi niya makakahawak ng bola. Lahat ng mga kakampi niya makakatira. Lahat magko-contribute pag si Brownlee ang nasa loob. So hanggang dito lang muna mga Cubs. Suportahan po natin ang Gilas Pilipinas sa semifinal. Sana manalo tayo sa semis at makatapat sana natin yung Jordan na yan na pinagmamagaling po ng iba. Tingin ko nga po parang ano eh, ibinigay lang ng Pilipinas talaga yung panalo sa Jordan eh. Tingin ko lang, no? Tandaan nyo, napakatalino. Tawag nga kay Coach Tim Cone, the tactician. Eh napakatalino talaga niyan. Alam ni Coach Tim kung saan siya babracket.
Eh nakita niya yung bracket na yan. Although malalakas yung mga kalaban na yan, pero napakalaki talaga ng potential, ano po. Pag-asa na manalo tayo, dyan tayo nakabracket. Nakita ni Coach Tim Cone yan. So, yan, dyan luminya si Coach Tim Cone ngayon, nasa semis na tayo. Sana sa finals, kung makakalusot tayo sa China, makalaban natin yung Jordan na yan. At makita ng Jordan kung gaano kalakas ang mga Pilipino sa basketball. Yung nasabi natin puso talaga. Yung totoong puso ha, hindi yung pusong mamon ng mga nagdaan dahil sa coach na walang kakwenta-kwenta na puro learning experience. Na kapag natambakan, ang sasabihin, buti na lang ika, nakadikit. Eh, di ba walang kakwenta-kwentang coach yun? So, at least ito na, andito na yung pagbabago. Suportahan natin talaga ang Gilas. Pamagitan po ni Coach Tim Cone at ng mga player po ng Gilas. Salamat po, mga Cubs.